At ito naman po, tinitiyak ng P N P at lokal na pamahalaan ng Maynila na ligtas ang mga deboto para sa traslasyon. Di nga raw nila tinipid ang paghahanda ngayong taon. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Dalawang proseso kaagad ang pinagdaraanan ng mga deboto sa mas mahigpit na seguridad na ipinatutupad sa Quiapo Church. Yan ay ang mga mobile scan trailer at metal detectors. Nakalatag ang mga ito sa Villalobos Street, ang nag-iisang entry point patungong Quiapo Church. Layon niya na matiyak na walang nakakalusot ay pinagbabawal na gamit na dala ng sinumang magpupunta sa simbahan. Kabilang dyan ang mga patalim, armas at alak. May mga pagbabawal din kaugnay sa suot ng mga deboto.
Bawal ang cap, yung sombrero, no, na takip ang muka. Number two, bawal ang uh, backpack. O, bawal po ito, no? Number three, ang tubig dapat transparent, kita, bawal ang, ang canister. Ha? At yung hoodie jacket, yung hoodie na naka-jacket ka tapos nakaganon, ha? Bawal din po yun.
Kung mapapatunayang epektibo, posibleng gawing taon-taon na ang pagpapatupad ng ganitong sistema tuwing traslasyon. Nauna na rin nagpaalala ang mga otoridad na mananagot ang magbabomb joke.
Meron tayong lalabagin na batas kapag nagkaroon tayo ng bomb joke, lalo na kapag ganitong mga panahon, malaking event. So hindi yun advisable at hindi rin joke. Yan nga sinabi nila, bomb joke is not a joke.
May ipinatutupad ding no-fly at no-sail zone ng mga pulis para sa traslasyon. May umiiral din na signal jamming sa rutang tatahakin ng traslasyon. Ibig sabihin, pansamantalang mawawala ng cellphone signal. Kaya paalala ng mga otoridad sa mga may kaanak na nakikiisa sa traslasyon, huwag magpanik sakaling mawala ng kontak. Nagpapatupad din ng liquor ban ang lokal na pamahalaan ng Maynila. Bawal muna ang pagbili o pagbebenta ng alak sa five hundred meter radius na sakop ng Quiapo Church at Saint John the Baptist Church. Ipinagbabawal din ng Maynila ang mga paputok. Layon daw ng liquor at fireworks ban na mapanatili ang kaayusan sa gitna ng traslasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.